Host, wag na wag hanapin ang wala. <laughs> Sis Ann, wag kang mag-alala. Ipi-play ko mga videos mo pag may oras. Sobra stress lang ako ngayon. Ako may pinagdadaanan sa mga taong ano, makikitid ang utak. Hanggang di ko naayos to. Mga makikitid ang utak. Mga mapanglamang sa kapwa. Hindi matinong kausap. Ah, ito was Tita Malo. Oh, si Tita Malo. Yun lang mahirap kausap. Ah, yun lang mahirap. Yun lang mahirap. Di matino kausap. Ay nako, sinabi mo pa. Sisi, ah, may mga tao talaga na ano, may, ma, maki, ma, ano, mahirap kausap. Bahala na ang Diyos sa kanila. Bilis pa naman ang karma. Bilis pa naman ang karma. Ayan, salamat sa inyo guys. Salamat. Salamat sa five M. Thank you so much sa twenty-four na tusok. Thank you so much. Thank you. Midroll. Salamat. Patay mo na ilaw do isa. Sayang kuryente. Ate, paabot nga nung ano ko dyan. Te, anak, yung wallet, yung attache case ko dyan sa kwarto. Attache case ko. Bigyan kita ng paberde ng ikay guminhawa ang pakiramdam. Daddy mo, wala kang pag-asa dyan. Akin na, be. Sis Ann!
Magkano bang kailangan mo?
Wait lang.
Ha? Ako po, bigyan natin ng pa-birthday ang ating anak. Oh, be. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Mm.
Oh. Oh.
Mm, hindi ako naniniwala sa'yo.
Oh, ayan na nga, oh. Oh. Ano sasabihin mo?
Thank you so much.
Thank you so much. Ang gusto mo, barya o barya?
Ano bang gagawin ko?
Oh, barya?
Ano bang gagawin ko?
Okay na yan? Okay na yan, ha?
Hindi ko alam.
Okay na yan! Oo. Okay na yan! Tama na yan.
Ilan ba isama ko? Dalawa na lang.
Ha? Alam mo, Julia, pag kumain kayo sa, sa ano ba yun, Wendy's, ah, ano naging ano natin, Shakey's, yung dalawang libong family na yun, ang dami nun.
Ako may kasama.
Sis Melody! Sis Melody, ang tawag sa'yo, Sis Melody. Ang dami na niyan. Kumain na lang kayo sa ano. Hindi na uso anak yan. Yung si ano, yung kasabay ko nga nag-jogging, nagdibo rin. Pinera na lang niya. Pinera na lang niya. Kaysa naman, magka, magpa-party ka, ah. Pakainin mo yung ibang tao, tapos itatain mo lang din. O, di ba? Hindi ka man nasiya, tapos mga regalo, hindi ka naman nasiyahan sa regalo. Thank you so much, guys, sa three M, four M. Thank you so much. Sis Melody, naka-play. Si si Melody, mega mega.